Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naghain ng kampo ng Swara Sug Media Corporation ang nasa likod ng Sonshine Media Network International o SMNI ng petition for certiorari sa Court of Appeals laban sa 30-day preventive suspension mula sa National Telecommunications Commission o NTC. Hinihiling ng network sa CA na maglabas ng temporary restraining order o TRO laban sa NTC suspension order dahil hindi umano sila binigyan ng pagkakataong pabulaanan ang mga alegasyong ipinupukol sa kanila. Giit ni Attorney Mark Tolentino, abogado ng Swara Sug, na inabuso ng NTC ang kapangyarihan nito dahil sa pagsunod sa rekomendasyon ng Kamara na unang nagsabing suspindihin ang network bunsod ng umano'y pagpapakalat nito ng maling impormasyon at paglabag sa prangkisa. Matatandaang una nang sinuspindi ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang dalawang programa ng SMNI dahil sa paglabag nito sa alituntunin at pamantayan alinsunod sa Presidential Decree 1986. Nasa 15,000 police personnel ang nakatakdang i-deploy bilang paghihigpit sa seguridad para sa pagdaraos ng pista ng Itim na Nazareno sa taong 2024 ayon sa Philippine National Police o PNP. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, magpapadala ng inisyal na 5,600 na mga pulis para sa traslasyon o prosesyon ng imahe ng Itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church. Inaasahan naman ng otoridad at organizers na papalo sa tinatayang 2 milyong katao ang dadalo para sa taunang prosesyon sa susunod na taon. Mag-iimplementa rin ng pulisya ng mahigpit na seguridad sa kalsada at lansangan malapit sa Quiapo Church. Gayon din ang pagpapatupad ng physical distancing tuwing misa dahil sa banta ng nakahahawang mga sakit. Matatanda ang 3 taong hindi idinaos ang tradisyonal na traslasyon magmula nang pumutok ang pandemya sa bansa dulot ng COVID-19. Mahigit 82 million Filipinos na ang nakapagparehistro para sa Philippine Identification System o PhilSys ID sa taong 2023 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. As of December 18, mayroon ng kabuang bilang na 82.81 million registered Filipinos para sa national ID o PhilIDs kung tatawagin batay sa pahayag ng ahensya. Bunsod nito, naabot na nila ang 90% target na PhilSys registrations para sa taong ito. Pagbabahagi naman ni PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa, ito'y dahil sa pagsisikap nila upang maabot ang lahat ng Pilipino sa iba't ibang lugar sa bansa, lalo na sa far-flung areas, para makarehistro sa PhilSys.
Kaugnay nito, higit 48 million PhilIDs na ang naimprenta at ipinadala ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Mula sa bilang na ito, 44.8 million na ang naipadala ng Philippine Postal Corporation saad ng PSA. Samantala, pinabibilis na rin ng kawanihan ang printing at delivery ng PhilIDs, maging ang pag-i-issue nito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.